So, ayun guys, mahanap man kita ngunyan ki, may mga buko pa daw digdi. Oh, yan guys, may isa na tayong nakuha. Oh. Ito yung masarap kainin eh. Maghahanap tayo ng marami-rami dito, guys. Maghahanap tayo. Kamo rin hubaan? Ito guys, makikita nyo, napakasarap niyan guys na ano. Oh. Jesus, masiramon ini.
<laughs>
Ano ngaran kaini? Igwa ka pa duman?
Wala, yung gadan ito.
Gadan na ito.
Mabangkay nito.
Pertihon ini. Sisig.
Oo, oo, sisig.
Muraga yung sisig. Dai nindo nadangog, ay sus. Dai kamo magparapaururan ta minaralipot. Ay sus. Pag pirmi pala nauranan, minaralipot. <laughs> Ay, linti. Ay sus, kaya dai na ako magpaparapauran kaini.
<laughs>
Umuralaba pa lamang. Ay, Diyos ko na sana. So, ayun guys, mapudo kami ngunyan ki Baguio beans, isus, dakulon tabi, darakulaon Baguio beans, digdi, waralabaon. Ay, lintianan. Oh, ni ang Baguio beans na gawas ini Baguio beans.
Hantak ini.
Ah, hantak din sa balyo, digdi lang. Uni guys, ang pupudoon mi digding Baguio beans ni iti. Isus, dakulon. Lintian.
Basta darakulo sa nambong kuya. Puro lang. Anarlipot tayo na. Pangtanom na sana.
Ah, piga ang ano, pantanom.
Oo. Mapahinog ako dakul-dakul ta, matanom ako mahiwas.
Bung, ano?
Maluya na nga ni pinuduan ko pa sa inay, kang Pagdigdi mo baga?
Grabe.
Oo.
Ay, parang bunga kaini, oh. Masarap di utong pa sana, siya. Wow.
May haralipot baga, arog kaini. Dai na? Dai na.
Ano, Pangtanom.
pangtanom.
Nga ang bunga kan, haralipot man.
Dai.
Haralaba?
Para, kuyan man sana, ano yun, nagharalipot sana ta, nagkarakal sa uran.
Sige, yung uran.
Kaya dai, hey, dai nindo nadangog. Ay, sus. Dai kamo magparapaururan ta minaralipot. Ay, sus. Pag pirmi pala nauranan, minaralipot. Ay, linti. Ay, sus, kaya dai na ako magpaparapauran kaini.
<laughs>
Umuralaba pa lamang. Ay, Diyos ko na sana. Ay, uto ko ta sa itaas, haralaba, ano, para.
Dai.
Yaon na sa itaas.
Uni sa, ano, pag-abot digdi, kuya na, kuya, sundo na digdi, upo na digdi ang Baguio beans, duwa nang linya.
Ah, duwa nang linya ang Baguio beans.
Una.
Ah.
Ay, duwa na, boy, ang Baguio beans. Kaya maano ka na kaini, oh. Oh, tigsaroon ta na. Diyan na an. Ayan, taon na na diyan, ki. Tigsaroon ta na ang Baguio beans. Ah, pwede na siya pang ano mananggad, oh, pang tanom. Sa mga
Una ko kung nagtagok, tapos Pedro eh. Una ko si Pedro nagtagok. Ano pala?
Ay.
<laughs> Madigdi ito naman.
Yako, dumanan ta na si Tiyo ta. Baka niya ako naghalat na ito. Na ini, favorite ko ini. Wala na, maski sa puon, linti ano.
Naghahamis-hamis pati ini, ta bagong pudo.
Kaya man ako kaya nagpapabakal ki gulayon. Nag-ano lang ako. Iyo ko man sana nagkakaon.
Igugula.
Maluya na nga. Paano na ini?
Oh, guys, oh. Jesus. Oh. Ini ang, ito yung sinasabi ko, guys, na ano, napakaraming haharvestin yung kahit sa ano, sa may ano, sa may dulo, sa may puon, puon dulo. Yan, guys, oh. Kita nyo kung gaano kahaba itong mga ito. Ang haba.
Pero kung dai tinarambuan sa kusog ko, kaya mas tayo na eh. Tinarambo ah.
Tapos.
Oo, tapos kung hinirit ba sa uran, pero ito, duwang semana. Ay, makasta ang tambo. Ay, balik. Tapos gwa di mapuho.
Maluyo pa nga pala.
Oo. Uli ko mina, hinirit ini ki pamunga, uli ini. Ang sarong puon mo lang, sarong gugaw.
Maski ano.
Pero ang ano ba kay Kuya, pag ano, pag tag-init talaga, grabe ni ano, ang bunga kay
Eh, mas kung sa pag
Dai, mas magayon ngani ngunyan, so nag-uuran-uran.
Eh, pag-urang na.
Ang pag-urang na.
Patabas na ini.
Oh, patabas na ini mananggad, adi. Nakapirang pudo ka na kaini?
Masampulo na.
Hindi ah.
Dakulo na pinudo.
Dakulo na, kung masampulo lang.
Uli, kanino ito primero kaining pudo? 8 kilos, 10 kilos.
So?
Duwa sanang iniruli niya.
Uraga na.
Parang ngunyan, siyempre,
Oh, pagpatabas na talaga, dai na.
Pero pag inabunuan ini, maso panggaray.
Oo.
Madakulo ang bunga ini.
Abunuan ko, brother.
Pag inabunuan, madakulo.
Iba, guys, ang dami.
Pag dai mo kay abunuan, dai.
Ito, guys, yung ano, Baguio beans. Kita nyo, tanim niyo dito ni tatay. Oh. Ang dami pang Baguio beans dito. Kung makikita nyo yan, oh, dito sa dulo, oh. Ayun, oh, yung paboy, oh. Oh.
Sitaw.
Oh. Tapos, ang daming sitaw. Ayan, bumili naman tayo ng pang-uulamin. 1 week. 1 week na ulam to, 1 week. <laughs> 1 week na ulam.
Di mo rin pag kurkundyano sana, huli nga inog na.
1 week na ulam to, 1 week. Ano pa, Cho, tabi, oh. Di ba? May 1 week na ulam tayo. Ay, Diyos ko. Oo. May pang 1 week na ulam. So, ayun guys, dahil pagkatapos naming manguha ng mga gugulayin naming upo at saka Baguio beans, eto naman, nakita ko na naman yung talbos ng kamote ni tatay na talaga naman guys na ang pupula. Kaya kita nyo guys, balak ko sanang ubusin yung talbos ng kamote dahil nakamutihan niya na daw ito at pwede nang kunan ng talbos ng kamote. Ayun nga, hindi ko na pinalagpas. Inubos ko na yung mga makukulay niyang pulang-pulang kamote. Ayun, yung talbos ng kamote, yan pa naman ang favorite ko. Yung papakuluan mo lang siya tapos may sawsawan kang toyo, kalamansi at saka sili. Naku po, ang sarap. Tapos may prito kang isda. Iyan ang pinakamasarap dyan, guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Nako, maggulay kayo ng ganito dahil ito, guys, ang napakasarap at talagang inubos ko dyan yung ano, yung talbos ng kamote. Ayun, mayroon pa akong sisig na ano, na buko kung tawagin sa amin yun, yung suso. Iyon yung pinakamasarap. Ayan, may sisig na kaming suso. Eto pa, eto napakasarap na food trip dito sa ano, bundok. Kaya guys, gumawa rin kayo ng ganito para mas masarap yung kain ninyo. Kain ninyo! Ay nako!